Iparipit pagi ko na silang kanta gahapon. Para gid makita gid ni teacher kung kinsa Nag-effort man sila. So I will give award sa mga sudyante. So third place for our ako ay isang Pinoy goes to Cedric and Adi. Clap your hands. Diba I said if you do well I will reward your work. Cedric come here. Apil mama oi, sudpot. Oh mama dito, you stay sa in front. Where is Adi? Up na. Na ay, si Mama ra, oh, po, o oh, dito sa dito. You stay in front, excited siya. Ah, oh, ko Mama. So katuning nagsing sa akoy isang Pinoy. Okay. Ah, oh, sige, picture sa dayon mo. Okay, na surprise mo? Ah, uh, di ba ni kanta na sila, nag-effort ba na sila kadaghan? Ah, Okay, congratulations. Next place, second place goes to Justin and Carol. Okay, clap your hands. Ah, oh. oh. si Mama lang ang oh. wait lang si Mama ha. I wait sa -i wait, I wait. Okay. Sige dito. Ato sa lingkuan, kuan energize si ignite lang sa inyo sila. Tanaw na to kuan ba? O smile sa o oh, smile. Oh, pictures sa po ma'am. Ma'am, tanang pictures, pwede rin yun, upload sa GC para ang uban nga mo grab. Ana lang. Kami last time na, may photographer yun. Dito tanang ikuan. And our first place the boys goes to Gavin and Sunshine. Ah. Oh. O, mga singer ni sila. O, ni-repeat ni si, ay, dara. O, dara gabing ni si mong mama. O, sunshine, o. Sila lang, sa, ingon bita ko perform well, di ba? si teacher. O, mag-perform well para naagyo'y kung an. Ma'am, may picture din sila tanan, ma'am, ha? Kay para naatay madokumentary ba? Appeal na lang din, kids, and parents, dahil. Congratulations. Ay, ano lang so, sa Ay, simpler. At, ay, ano okay. na lang mamay. Sige, kinsa okay. pa. Kompleto na sila. Okay. Okay, congratulations. Ah, uh, pwede na i-remove ilang kuan. And then, I want to give uh, an award to Liliana for... Having fourth place sa Guhit Bulilit. Okay, Liliana, o. Oh. Okay, oh, hatag sana sa mama inyong medal kay Kuan. Oh. Hold sa so hold. Asa imong mama. Okay, go. Medal sa gihatag ni teacher. If you do well. Iba, ingon ko tarungon o kanta. Ingon, mong ko magkanta tag-ayo. oh, ngano wala man to na kanta.